Good time. I remember how to catch
Isang mapagpalang araw mga par, nang punta natin ang isa sa mga ilog na matatagpuan dito sa bayan ng General Nakar. Halos mag-aalas dose na nga nang narating natin ang mismong General Nakar mga par. Simula sa sentro ng General Nakar hanggang sa ating pupuntahan mga par ay rough road. Pero okay lang yan kung maganda naman ang lugar na ating pupuntahan at sulit.
A few moments later.
Sa awa ng Panginoon mga par ay narating din natin ang Barangay Magsikap dito sa General Nakar na ating pupuntahan.
Uh, grabe itong daan na to mga kadogs. Uy, kaya mga kadogs, napakaganda ko yung sulit naman kahit grabeng lubak, oh. Grabe. So, titignan natin dito sa ilalim. Napakalinis ng ilog mga kadogs. Grabe. Ayun, oh. Sarap maligo. So ayan mga kadogs, uh, dito tayo sa ano, uh, General Nakar pa. So pahinga muna tayo dito sa ilalim ng tulay kasi napakainit. Grabe. Tingin tayo dito mga kadogs. Dito. Natin to. Yun oh, pati kalabaw. So ayun. Ayos. Linis pa.
Dahil sa tindi ng init ngayon mga par at nagkataon na summer pa, ay mababaw ang ilog. Pero kahit mababaw mga par ay kita mo naman kung gaano kalinis. Dahil nga sa init ng panahon mga par ay kitang kita mo naman ang mga bata kung gaano kasaya magtampisaw sa malinis at medyo malamig na tubig. Tignan mo naman mga par at mayroon pang nakasamang kalabaw sa may bandang baba. Siyempre mga par ay hindi na nagpahuli ang iyong lingkod kaya nagtampisaw na rin ako. Nakisama sa mga batang masayang nagtatampisaw at nagbababad sa malamig na tubig ng ilog. Paalala lang mga par, libre at walang bayad maligo sa ilog na ito. Pwede ka rin magparking kahit saan. Dahil nga sa dala kong goggles mga par ay may napansin akong isang uri ng isda na nakadikit sa bato. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan mga par.
Pagkatapos makipagkulitan sa mga bata mga par, ay kinuha ko ng aking motor at dinala sa mababaw na parte ng ilog para aking malinisan. Pagkatapos ko makapaglinis ng aking motor mga par, ay syempre nagtampisaw ulit ako sa malamig at malinis na tubig na parang bata. Ini-enjoy na ngayon lang tayo nakaligo ulit sa isang ilog mga par. Syempre mga par, ay hindi ko na pinalagpas ang pagkakataong ito na ma-enjoy ang isang ilog dahil matagal-tagal na rin tayong hindi nakakaligo sa isang ilog. Lala lang mga par, kung kayo'y pupunta rito at maliligo, make sure nyo lang na inyong basura ay dadalhin nyo rin pa uwi. Iwasan natin magkalat sa ganito kagandang lugar mga par. Para naman sa susunod ay hindi tayo pagbawalan pag ating gagamitin ulit. At syempre mga par, nang nagsawa na ako sa pagbababad sa malamig at malinis na tubig, ay uwian na. At kung kayo ay naghahanap ng budget meal at malinis na tubig na hindi nakakabutas ng bulsa at kasya buong pamilya kahit buong barangay mga par at pwedeng mag-parking kahit saan, ay dito ka na sa General Nakar mga par. Bagtasin mo lang ang kabaan ng General Nakar papuntang Dingalan ay mananawa ka sa sobrang dami ng ilog na malilinis dito.
So yan mga kadogs, no? Tapos na tayo maligo dito sa isa. So walang bayad din yan. Walang bayad din yan.
Sana all.
Sa napakalinis, tingnan mo yung ilog. Ah, maraming naglalaba, maraming naliligo. Napakalinis, walang entrance. So ayan, ah, tapos tayo. Tapos na po na natin din to. Okay na. Kaya uwi na mga kadogs.